Diyos ko, grabe ang asong to. Pinamahayan na talaga ng garapata yung tenga niya. Ay, grabe, kawawa. Kadarating lang ni Mother nung time na to, tapos nasaktuhan niya na napakaraming doggies dito sa labas. At hindi nga lang yon, may nakita pa nga siyang doggy dito na punong-puno ng garapata yung tenga at siguradong pati yung buong katawan niya.
Guys. Niya.
Saktong-sakto naman si Mother, may in-order kasi siya ng mga capsules ng Detik. Para nga sa mga hindi nakakalam, yung titik po nilalagay po yon sa batok ng aso or dito sa pinakailalim ng kanilang ulo.
Tik.
Tapos yun yung nagpapatay sa mga garapata at sa mga kuto at yes guys, gumagana talaga siya kasi ganun din yung ginamit ko sa mga pusa ko na sobrang daming kuto noon.
Ulo.
Kung maalala niyo si Perseus guys, nung unang kuha ko siya, Diyos ko, sobrang dami niyang kuto at hindi talaga siya magkanda o gaga pagkamo.
On. Pinat.
Pinatakan ko nga lang din siya noon at grabe talagang ubos lahat ng mga kuto niya. Si Detik rin nga pala, makikita niyo yan sa mga TikTok, Facebook at kung saan saan may mga gumagawa na ng videos tungkol dyan.
Niya. Diyan.
Kumukuha rin nga talaga sila ng live garapata tapos parang pinag-eeksperimentuhan nila. Parang nilalagay nila si garapata sa isang container tapos nilalagyan nila ng Detik and makikita niyo talagang namamatay.
Guys. Tay.
Tapos ayan na nga siya guys, ito pala yung doggy na sobrang daming garapata. Hindi na talaga masyadong mapapansin nung time na to. Siya nga talaga yung goal muna ni Mother na lagyan ng Detik sa kanyang batok.
Guys.
Kaya ito naman yung naging pinakaparaan ni Mother para nga malagyan siya sa batok since kung mapapansin nyo medyo mailap talaga siya.
Para.
Bale binibigyan nga siya ni Mother ng pagkain, yun nga lang may nangaagaw talaga ng food itong isang anak ni Whitey na brown. Kasi nga syempre nanghihingi na rin sila ng food pero kasi dun muna sana yung pinaka-goal ni Mother malagyan itong isang doggy na black na to.
Kasi.
Kasi nga ayan guys, talagang napakarami niya kaya siya talaga yung focus muna ni Mother. Hindi rin naman siya basta-basta sumugod agad sa pagkain at kapag may nangaagaw sa kanya, hinahayaan niya lang rin talaga.
Hindi rin.
Hindi rin naman natin siya malalagyan kung hindi natin siya uutuin sa pagkain. Kaya ayan, nahirapan rin talaga si Mother at hindi rin talaga siya masyado makalapit dito sa isang doggy na to. Pero sabi nga ni Mother, dahil lahat naman ng doggy na to talaga palagi magkakasama, siguradong yung iba dito may mga kanya-kanya rin mga garapata. Kaya naman naisip ni Mother, why not lagyan na rin nga natin silang lahat. Si Detik naman, hindi naman talaga siya harmful at all guys, as long as hindi mo siya mahihimod or hindi siya mahihimod ng doggy mo. That's also the reason kung bakit dyan nga siya nilalagay sa batok ng mga doggies kasi yun yung part ng katawan nila na hindi nila naaabot.
Mo.
Ito na nga pala guys, ang closer look dito sa doggy na to.
Abot.
Kung mapapansin nyo dyan sa tenga niya, kala mo talaga mga bukol-bukol lang pero sobrang daming garapata yan guys.
Guys.
Siksika na sila dyan sa tenga niya. Ayan, Diyos ko, pati ako nangangati habang pinapanood to. Pero ganyan nga kasi talaga yung mga garapata, nagsisingit-singit sila kung saan saang parte ng katawan ng mga aso.
So.
Doon din talaga sila pumupunta mostly sa mga singit-singit.
And.
Anyways, ito na nga muna ang isang doggy na to ang nabigyan ni Mother. Yan ang magiging protection nila mula sa garapata guys at automatically talagang magbibitawan at mamamatay lahat ng mga garapata nila at protected na rin sila kahit sa mga kuto.
Yan ang To.
After nga ni Mother lagyan yung isang doggy na brown, ayan, kumuha nga ulit siya ng isa pa. Tapos nag-attempt na nga siya na lagyan itong doggy na to, kaso nga lang nag-fail siya guys at hindi talaga siya pumatak agad. Kaya ayan, talagang umalis nga siya at naramdaman na kasi niya na may ginagawa sa kanya si Mother.
Kaya.
Kaya ayan, hindi na talaga nalagyan ulit. Kaya naman si Mother Talagang nilibang-libang niya muna yung isang doggy, tapos etong si Whitey naman na sana yung lalagyan niya.
Kaya.
Pero etong si Whitey naman, talagang kahit among-amo na siya sa atin, hindi pa rin talaga magpahawak.
Pero
Kaya naman ayan, switch muna si Mother dito kay Achichi.
kaya
Ayan, nilagyan niya nga muna yan diyan sa likod. Etong si Achichi naman, super bait niya at super lambing niya talaga sa atin. Iba-iba rin naman kasi talaga ang personality ng mga doggies.
tin
Meron mga malalambing, tapos meron talaga mga ayaw magpahawak. Buti na nga lang talaga nalagyan din ni Mother itong si Whitey kasi alam niyo naman noon pinakain natin siya ng Spectra, pero yung Spectra nga talaga mapoprotektahan lang siya for 4 months.
wa
Kaya naman kailangan talaga ako magbibigay kayo ng Spectra kapag nga alam niyo naka 4 months na, kailangan mo na ulit siyang mabigyan.
Kaya
Anyways, dahil nabigyan na nga sila ni Mother lahat ng detik, etong isang to na lang talaga yung kailangan niya kaso sobrang ilap.
yan niya
Grabe rin talaga naging habulan ni Mother at ng doggy na to, guys. Nagpabalik-balik talaga silang dyan ni Mother. Kung saan pumunta itong doggy na to, sunod rin talaga si Mother, dahan-dahan na lang rin talaga siya pero hindi pa rin niya mahuli.
der pili
Pinahabol rin nga siya ng doggy nito hanggang dito sa taas pero hindi pa rin talaga na caring lagyan ni Mother. Kung saan saan na nga sila talaga nakapunta paghabulan at nakakaloka, guys.
der
Diyan na rin nga talaga sumuko si Mother at nag-fail na rin talaga siya nalagyan at sabi niya mamaya na nga daw ulit magpapatulong na tayo sa amo.
guys
Nung time na to nga nagkarga muna si Mother ng saging dito sa sasakyan kasi ito talaga yung pakay niya kaya siya umuwi, tapos alis rin talaga dapat siya agad.
niya
Pero bago siya umalis, pumunta nga muna siya dito sa owner ng doggy na to kaso nga daw sabi ng owner hindi na nga daw to kanila.
pero
Mabait rin kasi talaga guys yung owner nitong si doggy, itong kinakausap ni Mother.
mabait
Yun nga lang talaga, sabi nga nila hindi daw sila talaga yung nagmamay-ari sa doggy na to ngayon pero tinulungan rin nga nila tayo. Ayan si ate, hinawakan niya nga itong si doggy since mabait naman sa kanya at ayan, finally nalagyan na rin siya ni Mother.
ayo
Hindi rin talaga sinukuan ni Mother kasi nga malaking tulong to para sa kanya.
der
Super uncomfortable rin kasi talaga kapag ganyang may garapata. Tapos syempre talagang yung nutrition niya mababawasan at talagang makukuha pa ng garapata. At least ngayon nalagyan na natin siya at protected na rin siya mula sa sandamakmak niyang garapata.
ata.